Kim Chiu, game na game na nakipagbiruan habang nasa parade sa Lucena. Marami nga ang talagang nag-abang kay Kim sa Lucena City, dahil special guest nga ito sa kanilang Pasayahan Grand Parade, kung saan ay kasama nga ni Kim, ang viral na mayor na si Mayor Mark Alcala. Bukod kay Kim Chiu ay guest din sa kanilang parade si Miss Sanya Lopez. Nauna din ito na mag-courtesy call kay Mayor Mark kanina. Samantala, talagang pinaghandaan naman ng mga taga Lucena ang kanilang Grand Parade at bonggang-bongga din ang kanilang mga float.
Ngunit sa huli,
Habang nasa parada din si Kim Chiu, ay hindi naman maiwasan ng mga fans na tanungin ito tungkol kay Paulo Avelino.
Kim, kamusta na kayo ni Paulo?
Makikita naman na tuwang-tuwa ang mga taga Lucena, at maging si Kim at Mayor Mark ay nag-e-enjoy din sa pakikitungo sa kanila. Namigay din sila ng mga candies sa mga nanunood. Ilan naman sa mga fans ay nagbiro kay Kim tungkol sa karakter nito na si Juliana at kay Victor. Hirit ng fans kay Kim ay bumalik na umano ito kay Victor.
Bumalik ka kay Victor! <laughs> Victor tayo!
Pabiro din naman itong sinagot ni Kim nang wala na, nag-asawa na siya. Dahil sa pakikipagbiruan ni Kim ay tinawag din nga itong bolera ng mga fans.
Bolera ka ba?